Derek, kinulam kaya nagloko sa relasyon nila ni Ellen Adarna. How true na kinulam raw si Derek Ramsay ng kanyang ex-girlfriend kaya nagkaroon siya ng side chick? Usap-usapan pa rin online ang tungkol sa breakup nina Derek Ramsay at Ellen Adarna dahil sa cheating at side chick ng aktor. Hindi lingid sa marami na naglabas si Ellen ng mga resibo sa kanyang I G stories noong Nobyembre labimpito tungkol sa pangangaliwa ng kanyang asawa na si Derek Ramsay na nalaman lang niya tatlong linggo na ang nakakaraan. Sa naturang mga screenshots, mababasa ang pangungulit ni Derek sa kanyang side chick. Nabanggit din sa usapan ng isang coach na posibleng fitness coach na tila pareho silang pumupunta sa iisang gym. Marami naman sa mga netizens ang napatanong kung sino ang babaeng kausap ni Derek na mababasa sa mga screenshots. Matapos maglabas ng mga resibo si Ellen, sunod-sunod ang kanyang mga rebelasyon tungkol sa issue nilang dalawa ni Derek. Pagbabahagi pa ng actress na kahit kailan ay hindi raw nagsorry o humingi ng tawad ang actor sa kanya tungkol sa pagtataksil nito sa kanilang relasyon. Chika ni Ellen, "He blames everything, everyone but himself. He was able to convince his friends and people that it's about my postpartum. He's convinced that an ex-girlfriend made him kulam. All of a sudden, there was this bowl of salt with garlic in it." Dagdag pa ng actress. "Me and my friends and helpers before were like, oh, like ano to, bakit ganyan? Bakit may salt? Bakit may bowl of salt with garlic? And then sinabi nung isang katulong, ay pinalagay dyan ni Derek kasi baka may nangkulam, so parang pang-antikulam." Samantala, marami namang netizens ang hindi na raw nagulat sa umano'y pangangaliwa ni Derek dahil kung pagbabasehan ang mga nakaraang relasyon nito, matagal na raw itong may reputasyon bilang babaero. Matatandaang ikinasal sina Ellen at Derek noong Nobyembre onse, dalawang libo dalawampu't isa, matapos lamang ang ilang buwang relasyon. Isinilang naman ni Ellen ang kanilang anak na si Lily noong Oktubre dalawang libo dalawampu't apat.